And Miss Universe organization, they know everything and they coming to work it with me immediately. Thank you for Miss Universe organization too. And also, I hope everything will be better and more closely, more happiness and successful together. Once again, if anything happened today, you are not happy, some delegate feel not comfortable, I do apologize, and also the fans around the world too. But please understand our side too. Every situation, every problem, daily problem, morning and evening, three days continue. Do not worry anything. I will take a good care for Miss Mexico. And tomorrow we will have opportunity to talk with, and everything should be fine. I look forward from now. Do you have any question? But by the way, if anyone not comfortable, not happy that, I do apologize.
So mga kapolitika, inyo pong napanood at narinig itong si Mister Nawat dito sa kanyang paghingi ng uh, sorry or ng apology, most especially dito kay uh, Mexico. Dahil tatlong araw na na araw-araw merong mga kontrobersiya at issue dito sa nagaganap pa rin na Miss Universe twenty twenty-five. So parang na-overwhelm na ang mga tao dito sa toxicity ng uh, nasabing kompetisyon, to the point na ang sabi ng mga netizen ay uh, iuwi na lang daw itong si Ahtisa dito sa Pilipinas at ayaw na makijoin dito sa very toxic na Miss Universe twenty twenty-five.
So ngayon is nagsalita na itong si Nawat dito sa kanyang social media account na kung saan ang sinasabi niya ay uh, nag-apologize siya dito sa mga hindi natuwa, na disappoint, na dismaya sa nangyari ngayong uh, Miss Universe twenty twenty-five third day. So para sa akin, no, ako ay uh, bumilib dito sa behavior or attitude ni Mister Nawat dahil aminado siya sa kanyang pagkakamali. So uh, mas gusto ko pa nga ito kaysa kay Anne Jakrajutatip, di ba? Especially nung uh, nangyari sa uh, kay Michelle Dee. So wala tayong narinig na mga sorry, wala tayong mga narinig na paliwanag. So mabuti pa itong si Nawat mga kapolitika dahil totoong tao siya at nakikipag-communicate siya sa mga tao na sa tingin niya ay nasaktan niya. So ito yung kagandahan talaga kay uh, Mister Nawat dahil merong constant na conversation. So ang sabi niya is makikipag-dialogo siya dito sa mga sa Miss Universe organization uh, today, November five na, and then sana is magkakaroon ng uh, magandang progress or development, improvement yung mga ganap sa Miss Universe dahil instead na ma-focus yung mga tao dito sa mga candidate, sa mga beauty queens, ay nafo-focus na tuloy dito sa mga awayan, dito sa mga intriga, sa mga issue at mga paiskandalo. So na, na, napapagod na yung mga tao dito sa kakasubaybay sa mga chismisan dito sa Miss Universe. So sana ay mga good news naman, mga magagandang balita naman yung ating mga maririnig sa mga susunod na araw dito sa Miss Universe. Okay? So hindi lang puro intriga at puro mga iskandalo at mga issue dito sa kompetisyon ng Miss Universe twenty twenty-five. So mga kapolitika, kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni Nawat na kung saan is nag-apologize siya dito, most especially kay Mexico na sa tingin niya ay uh, nasaktan niya? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.